Magandang araw mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer at ito yung tanong na lahat tayo curious pero minsan takot itanong. Ang request, Dok, totoo po ba na may mga gulay na bawal na sa aming mga senior? Alam nyo, tayong mga Pinoy, laging sinasabing kumain ka ng gulay para humaba ang buhay. Yan ang bilin sa atin mula pagkabata. Kaya't minsan, kahit anong gulay basta luto, kain lang tayo ng kain sa pag-aakalang ligtas at masustansya ang lahat. Kahit yung mga alamat na masama yan sa rayuma, madalas binabaliwala natin kasi gulay naman yan eh. Pero teka lang, aalamin natin ngayon ang seven gulay na akala mo'y laging safe pero may mga hidden na panganib pala, lalo na para sa ating mga senior na may iniindang karamdaman. Hindi para iwasan ang lahat ng gulay, kundi maging matalino sa ating kinakain. Pang-una sa ating listahan, pipino o cucumber, lalo na sa gabi. Paborito nating pang-ensalada lalo na pag mainit ang panahon dahil ito ay cooling at refreshing. Sinasawsaw sa suka o hinahalo sa inihaw. Ngunit, napansin niyo ba yung kasabihan ng mga matatanda na malamig sa sikmura yan? Ang payo ko, may katotohanan po yan. Una, ang pipino ay diuretic o pampaihi. Ang ibig sabihin, pinapabilis nito ang pag-produce ng ihi ng ating kidneys. Kaya para sa mga senior na madalas nang magigising sa gabi para umihi o nocturia, mas mabuting iwasan na ang pagkain ng pipino sa hapunan dahil baka ito pa ang maging dahilan ng isa pang pagbangon sa madaling araw. Pangalawa, ang buto at balat nito ay maaring mahirap tunawin. Ang buto ay may cucurbitacin na pwedeng mag-cause ng indigestion at kabag para sa may sensitibong tiyan. Kaya kung kakain ito, mas mainam itong kainin sa tanghalian at kung may sensitibong tiyan, balatan at tanggalin ang mga buto. Pangalawa sa ating listahan, ang okra. Paborito natin to lalo na sa pinakbet. Ang madulas na texture, sabi nila, pampadulas din daw ng dumi at maganda para sa may diabetes. Pero napansin nyo ba minsan pag nakakain ka nito parang ang bigat at parang lubo ang tiyan mo na parang hindi ka natutunawan? Ang payo ko, ang okra po ay mataas sa fructans, isang uri ng carbohydrate na hindi kayang i-breakdown ng ating small intestine. Dumidiretso ito sa ating large intestine kung saan ito ay kinakain o fine-ferment ng ating mga gut bacteria. Ang resulta, gas. Para sa mga may sensitibong tiyan o irritable bowel syndrome, ang okra ay parang bomba ng hangin sa tiyan. Kung isa ka sa mga nakakaramdam nito, subukang kumain lang ng konti, mga tatlo hanggang apat na piraso, at huwag isabay sa iba pang gassy na pagkain tulad ng beans o repolyo.
Pangatlo sa ating listahan, ang kangkong. Ito ang gulay ng masa. Mura, masarap sa sinigang o adobong tokwat baboy. Pero yan din ang laging sinisisi sa pananakit ng kasukasuan at rayuma. Naku, kumain ka ng kangkong, sige ka, aatakihin ka ng gout. Totoo ba yun? Ang payo ko, may katotohanan po yan. Ang kangkong ay may moderate na level ng purines na siyang nagiging uric acid sa katawan. Kaya kung kayo ay may gout, pwedeng-pwede itong maging trigger ng aray na parang may bubog sa inyong mga kasukasuan. Isa pa, dahil tumutubo ito sa tubig, kailangan itong hugasan ng mabuti para iwas sa mga bulate o parasites. Kung may gout ka na, mas mabuting limitahan ng pagkain nito ng isang beses sa isang linggo. At isipin mo rin kung ano ang kasama nito. Kung ang kasama ay matabang baboy sa sinigang, mas lalong tataas ang uric acid mo. Hindi lang kangkong ang may sala. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang broccoli at cauliflower. Ito ay mga sosyal na gulay na simbolo ng pagiging healthy. Puno ng bitamina, walang duda. Pero mayroon itong dalawang bawala na hindi alam ng marami. Ang payo ko, una, tulad ng spinach, napakataas din ito ng vitamin K. Kaya uulitin ko po, kung umiinom ka ng blood thinner, warfarin, para kang sabay na umaapak sa preno at silinyador. Kinokontra nito ang iyong gamot. Kailangan mong kausapin ang doktor kung gaano kadami ang consistent mong pwedeng kainin. Pangalawa, kung hilaw ito, mayroon itong goitrogens na maaring makaistorbo sa pag-absorb ng iodine ng mga may hypothyroidism. Kaya mas mainam na lutuin ito kahit steamed lang para maging masigasa. Panglima sa ating listahan, ang upo. Ano namang masama sa upo? Ipuro tubig lang yan at napaka-gentle niyan sa tiyan, di ba? Sa normal na sitwasyon, oo. Ngunit may isang delikadong sitwasyon na dapat ninyong tandaan habang buhay. Ang payo ko, nakatikim na ba kayo ng upo, pipino o kalabasa na sobrang pait? Yung pait na hindi normal? Pakiusap lang po, wag na wag ninyong kakainin at itapon agad. Yung pait na yan ay galing sa isang natural na lason na tinatawag na cucurbitacin. Ito ay pwedeng magdulot ng matinding pagsusok, pagtatae at pananakit ng tiyan. Bihira itong mangyari, pero nangyayari. Kaya kung ang isang gulay ay may lasang hindi tama o masama ang itsura, huwag manghinayang. Ang buhay po ninyo ay mas mahalaga kaysa sa halaga ng isang upo.
Pang-anim sa ating listahan, ang labong o bamboo shoots. Masarap sa ginataan o dinengdeng, lalo na yung malutong. Pero alam nyo ba na ang hilaw na labong ay may taglay na lason na pwedeng makaapekto sa ating paghinga at sistema? Ang payo ko, ang hilaw na labong ay may natural na cyanogenic glycosides na nagiging cyanide kapag kinain. Kaya napakahalaga na ito ay lutuin ng mabuti bago kainin. Kadalasan, kailangan itong pakuluan ng matagal, at least twenty minutes, at itapon ng unang pinagkuluan para matanggal ang mga lason na ito. Yung mga nabibili sa palengke na nakagrate na at nakababad sa tubig, mas ligtas na yan. Pero para makasiguro, ilaga mo pa rin ito bago ihalo sa iyong ulam. Huwag na huwag itong kakainin na half-cooked lang. At ang pangpito sa ating listahan ay sigarilyas at sitaw. Parehong beans, paborito sa sinabawan at gisa. Napakayaman sa fiber at plant-based na protein. Pero tulad ng kangkong, kabilang din ito sa mga gulay na hindi dapat kainin ng sobra ng mga may gout. Ang payo ko, ito ang madalas na hindi nila alam. Umiiwas sila ng karne at lamang loob, pero hindi nila alam na ang paborito pala nilang ginisang sitaw araw-araw ay mataas din sa purines. Ang resulta, sumasakit pa rin ang kasukasuan. Kung may mataas kang uric acid, bawasan ang pagkain ng sigarilyas at sitaw. Isama na rin diyan ang bataw at paayap. Moderasyon po ang susi. Mga lolo at lola, hindi kalaban ang gulay. Ang kalaban ay ang sobra at ang mali para sa kondisyon natin. Ang kailangan ay kaalaman kung ano ang tama para sa ating sariling katawan. Maraming salamat po and God bless!